Hindi na importante kung sino nagsabi sa akin o kung paano kita nakilala. Meron ako limang libo dito para sa'yo. Kung magkakasundo tayo.
Boy!
Rowena, mabuti naman pinagbigyan mo ako.
Oo, day off ko eh. Boy, anong ginagawa mo?
Ah, wala. Nag-iensayo lang ako. Halika sa loob, pare.
Boy, may dala akong mga delata.
Halika.
Mabuti na yung may ka dito.
Salamat, pare. Si Missus nga pala, pare. Lumabas na ba ng ospital?
Kundi bukas, maaaring sa makalawa.
Ah,
Boy, hindi na ako magtatagal dito ha. Walang mag-aasikaso sa gravel and sand eh.
sige, pare.
O sige, ikaw na bahala kay Rowena. Sige, Rowena ha.
Oo.
<laughs> O, sige. Tayo na.
Halika na sa loob.
Ikaw lang ang makakatulong sa akin, Nardo. Yan naman ang dati mong trabaho, di ba?
Noon ho yun, Mang Joaquin. Pero tumigil na ho ako na magkawatak-watak kami ng mga kasama ko. Going straight na ho ako ngayon.
Alam ko. Pero talagang wala akong ibang malapitan eh. Kaya ikaw ang ipinatawag ko.
Teka nga ho muna, ano ho ba naging atraso nung kadyong yun sa amo nyo?
Bina-blackmail si Mister Yu.
Paano hong binablackmail?
May pinayari si Mister Yu kay Kadyo noong nakaraang taon. Isang kasosyo sa negosyo na lumuko sa kanya. Nawala na yata ng dilihensya. Kaya sinimulang gatasan ng amo ko. Limang libo to, Nardo. Hawakan mo muna. Sampung libo kabuuan yan. Pagkatapos ng trabaho mo, bibigay ko ang balanse. Sige na.
Hindi ko lang talaga ho matanggihan kayo, Mang Joaquin. Pero umiiwas na ho ako sa ganyang klaseng trabaho eh.
Oo. At alalahanin mo, may dalawang libo para sa'yo.
Ah,
Sige na.
sige, magpapaalam na po ako.
Okay? O, sige.
Baka naghihintay na yung kasama ko sa labas eh.
Mm.
Tayo na, boy!
O, boy. Nainip ka ba?
Hindi naman ho.
Meron lang kami mahalagang pinag-usapan ng kaibigan mo eh.
Sige ho, Mang Joaquin.
O, sige.
Magpapaalam na ho kami.
Okay.
Pare, kanina ka pa walang kibo ah.
Pare, huwag kang magagalit, ha. Pero, dati ka bang,
Ano yun, pare?
ah, yung pinag-uusapan niyo ng mga Joaquin?
Pare, hindi.
Ako lang humahanap ng mga taga-tiklo. Sumabit din ako nung araw sa mga kalokohan eh. Alam mo na, yung mga hoodlum.
Pare, kanina nung nag-uusap kayo ng mga Joaquin, naalala ko si Gustin eh, nang bariling ko. Sila ang mga taong hindi dapat magtagal dito. Ah, si Kadyo, arbor ko na. Akong yayari sa kanya.
Pare, professional si Kadyo.
Alam ko. Pero tigisa din lang naman kami ng buhay. Pare, pareho naramdaman ko nang bago ko pag-isipan patayin si Gustin. Nangangati itong mga palad ko. Kanina gusto kong humawak ng baril para pumatay uli ng isang katulad ni Gustin.
Bilib ako sa iyo, bata. Lakas ng loob mo. Basta ka na lang pupunta rito. At alokin mo ako para ng tao. <laughs> Bata, sino may sabi sa iyo ganyan ang trabaho? Ha?
Gawin natin prangkahan ang usapan, Kadyo. Hindi na importante kung sino nagsabi sa akin o kung paano kita nakilala. Meron ako limang libo dito para sa'yo. Kung magkakasundo tayo.
Kukulong kita. Pero bata, masyadong maliit ang ibabayad mo sa akin.
Antisipo lang yan, Kadyo. Limang libo pa uli kapag nayari mo na yung taong ituturo ko sa'yo.
Sino ba itong taong to?
Mamayang alas otso ng gabi, magkita tayo sa tulay. Bago dumating ng bayan, makikilala mo siya.